Usap-usapan ngayon sa SOCMED ang pagsasama sa isang proyekto nina Kobe Paras at Kyline Alcantara. Pupunta sa mainland China ang dalawa para sa isang shoot na ikinatuwa ito ng mga fans ng dalawa na sabik na sabik silang makita in one project. Marami na ang na-excite para sa kanila, lalong-lalo na't magkakaroon sila ng maraming oras sa isa't isa. Nasabi na ni Kyline sa isang interview na hindi pa sila matagal magkakilala ni Kobe. Ang kapatid lang nitong si Andre ang malapit sa kanya, kaya perfect talaga ang project na ito para sa kanilang dalawa. Nagpapasalamat si Kyline dahil pumayag si Kobe sa proyektong ito. Ayon pa sa dalaga, ay excited itong makatrabaho si Kobe. First time din nilang dalawa sa mainland China at looking forward sila sa trip na ito. Aminado si Kobe kung gaano ito humahanga sa pagiging ambitious ni Kyline at kung gaano kagaling sa kanyang mga ginagawa na naging motivation niya. Ito siguro ang isang dahilan kaya pumayag si Kobe sa proyektong ito dahil kasama niya si Kyline. Kahit burado ngayon ang Instagram account ni Kobe Paras na ikinabahala ng mga fans, ay masayang masaya naman ngayon sa pakakaabangang proyekto ng dalawa. Umpisa na ito sa magagandang break nina Kobe at Kyline at sure yan na dadagsa pa ang maraming project na pagsasamahan nila. Dahil aminin man natin o hindi ay napaka-phenomenal talaga ang tandem nilang dalawa.